Sino yan? Lumabas ka kaagad. Lumabas ka sa kwarto ko.
Anong nangyari, anak? May problema ba't parang hindi ka okay?
Ama, kagabi ay tunay kong nakita ang isang puting anino na mabilis na lumipad sa bintana po. Baka sakali ay.
Baka, dahil sa kidlat kaya namalikmata ka lang. At walang dapat ikatakot.
Pero malinaw na nakita ko.
Kain ka na. Marami pang masasarap na pagkain na mainit pa.
Lumayo ka. Istorbo ka sa tulog ko. Ngayon, paiiralin ko ang gutom mo talaga.
Ba't mo hinahayaang umakyat ang mabahong pusa sa pagkain? May tao ba? Dalhin niyo yan sa kusina. Sino yan? Huwag lang kitang mahuli at malilintikan ka. Sino yan? May multo pala talaga?
Alam mo ba, kagabi dumaan ako sa kastilyo na iyan habang kumikislap ang kidlat. Nakakatakot talaga.
Narinig ko na ang mga matatanda na nagkukwento tungkol sa kastilyo ng Konde. Maraming kakaibang kwento sa kastilyo na yon. Hindi tayo dapat magpaligid-ligid doon. Baka sa isang araw, may masamang mangyari. Bakit niyo nalaman ang tungkol sa kastilyo ko? Anong kakaibang kwento yan? Dali, sabihin niyo sa akin. Narinig ko mula sa mga matatanda sa nayon. Tanungin niyo na lang sila para malaman niyo. Nasa simbahan sila ngayon.
Ah! Konde, anong hangin ang nagdala sa inyo at sa inyong asawa dito?
Walang hangin na nagdala. Pumunta ako rito para magtanong ng isang napakahalagang bagay.
May problema ba at parang tensyonado ang konde?
Gusto kong magtanong tungkol sa kastilyo. Narinig ko sa mga tao na may kakaibang nangyayari sa kastilyo na tinitirhan ko. Ano ba yon?
Hindi niyo ba alam ang tungkol sa kastilyo na yon? Akala ko alam niyo na, pero binili niyo pa rin.
Hindi, wala akong alam. Pero nitong mga nakaraang araw napansin ko ang kakaibang bagay. Kaya't nagtanong ako at nalaman ko na alam ng mga matatanda ang tungkol sa kastilyo.
Ang kastilyo na yon ay pag-ari noon ng isang general na namatay sa laban. Marami ang madalas na nakakakita ng puting anino na lumulutang sa loob ng kastilyo.
Marami na ang nakakita. Ibig sabihin, totoo ang kwento ng multo.
Dahil dyan, kumalat ang masamang balita kaya't walang naglakas loob na bilhin ang kastilyo. Nang nalaman namin na binili niyo ito, konde, nagulat kami.
Wala akong alam. Ang nagpakilala sa akin ay walang sinabi.
Naalala niyo ba, ang araw na pumunta kayo para tingnan ang kastilyo? May napansin na akong kakaiba. Bakit? Binenta ito ng napakamura.
Akala ko swerte lang ako. Hindi ko akalain na mangyayari ito.
Mahal na Ginoo, ito ang pinakamagandang kastilyo sa lugar na ito. Hindi kayo madaling makakahanap ng pangalawang kastilyo na kasing mura nito. C J, bibilhin ko ito. Magugustuhan ito ng anak ko. Napakaganda ng kastilyo, may malaking hardin pa.
Pakiramdam ko may totoong problema. Walang magbebenta ng isang kastilyong ganito kalaki, na ang presyo ay mura lang na parang isang karaniwang bahay.
Masyado ka lang nag-isip, Ginang, walang problema.
Dapat mong tingnan ang kasaysayan ng kastilyong ito. Bakit ito nasa isang mataong lugar pero walang bumibili? At wala rin akong nakikitang dumadalaw.
Huwag ka na nang magsalita ng kung ano-ano. Sa tingin ko, napakaganda rito.
Mula nang pumasok ako rito parang may kakaiba na ako nararamdaman. Kinatatakutan ko na.
Tama na, walang multo rito. Nagustuhan ko ang kastilyo na ito. Bilhin na natin. Bibilhin ko ang kastilyo na ito. Gawin mo ang mga papeles at padadalhan kita ng pera. Opo, mabilis ko itong ibibigay sa inyo. Pwede na kayong lumipat kaagad. Magaling. Mabilis magtrabaho. Gusto ko yan.
Ano ang gagawin natin ngayon? Kung ibebenta natin ito walang bibili. Kung aalis tayo, saan tayo pupunta? Dahil ang pera na nakuha natin ay ipinambili na sa kastilyo na ito.
Kumalma ka lang, Ginang. At hihingi tayo ng payo sa mga matatanda rito, may solusyon tayo.
Huwag kayong masyadong mag-alala. Maaari tayong maghanap ng albularyo upang magtaboy ng masasamang espiritu. O kaya naman, maghanap ng manghuhuli ng multo.
Hulihin ang multo. Pwede ba yon?
Subukan nyo, kung swerte kayo maaari nyo pang panatilihin ang kastilyo. Hindi natin masasabi ang mangyayari.
Ang kagalang-galang na Ginoo ay opisyal na nag-aanunsyo na sinumang may tapang ay pumunta sa kastilyo upang lutasin ang mga kakaibang bagay.
Maghahanap ng matapang na tao para alamin ang misteryo.
Naku, may multo sa kastilyo na yan. Narinig ko na nakakatakot ang multo doon.
May isang sundalo na nasakal hanggang mamatay.
Naku! Sikat ang kastilyo na may multo. Bakit binili pa rin niya? Ngayon, siya ang magdurusa.
Bakit hindi na lang sabihin, naghahanap ng taong kayang magpaalis ng multo? Bakit kailangang sabihin alamin ang misteryo?
Ayaw ng kagalang-galang na Ginoo na mabunyag.
Isang linggo makalipas.
Mula nang may anunsyo na naghahanap ng manghuli ng multo, ay may dalawa tandang bawas tatlo matapang na pumunta. Ngunit lahat sila ay namatay.
Isang buong supot ng ginto ang gantimpala, ngunit walang maglalakas loob na lumapit sa kastilyong inuukupa ng multo. Parang kaakit-akit, pero nakakatakot magpaalis ng multo. Sige na, susubukan ko dahil kailangan ko rin ng pera ngayon. Ginoo, nabalitaan ko na kayo ay naghahanap ng matapang na manghuhuli ng multo. Paano mo nalaman yan?
Opo, narinig ko ang mga kakaibang nangyayari sa paligid ng kastilyo ninyo, kaya't nahulaan ko. Kung hindi, bakit kayo matatakot? Tama ka. Pero binata, kaya mo ba talagang paalisin ang mga masasamang espiritu sa kastilyo? Mula noong bata pa ako, wala pa akong kinatatakutan. Wala pang multo na naglakas loob na takutin ako, kahit na pumunta ako sa mga bahay na sinasabing may multo. Kaya, kaya kong harapin ang mga multo na yan. Napakadali mong magsalita, binata. Paano ako magtitiwala sa isang kabataan na walang karanasan na tulad mo? Ginoo, kahit wala akong karanasan ay dati akong sundalo. Nakipaglaban ng maraming taon, walang dahilan para katakutan ang mga multo. Naniniwala ako na may paraan para mahuli ang multo. Basta't, bibigyan niyo ako ng ginto gaya ng inyong ipinahayag. Hihintayin ko kung ilang gabi ka kayang manatili sa kastilyo na ito. Huwag kang mag-alala sa bag ng ginto. Marami akong ginto kaya't ang isang bag para sa iyo ay wala lang. Sa madaling panahon o sa huli, ay pupuksain ko rin ang multong iyon. Kung ganoon, siguraduhin mong mahuli mo ang multo na yan, kung hindi hindi ka magiging payapa. Mahal na Ginoo, kung mahuli ko ang masamang multo, bukod sa pera, gusto kong magpakasal sa anak niyo. Ang aking anak ay isang prinsesa. Hindi siya maaaring magpakasal sa isang ordinaryong tao na tulad mo. Napakaraming mga prinsipe ang dumating, ngunit wala siyang pinansin.
Saan mo nakuha ang isang pulubi na humihingi ng kasal? Hindi mo pa nga alam kung sino ako.
Kung ganoon nga, tawagin mo na ang prinsipe upang hulihin ang multo. Hindi ako gagawa kung hindi mo tatanggapin ang hiling ko. Sobrang nakakainis ka. Naglakas loob kang magbigay ng kondisyon sa akin. E nagtakda rin naman kayo ng kondisyon para sa akin. Kapag nagtagumpay, may pera. Kapag hindi, magiging utusan niyo ako. Kung ganoon,
Ang kaligayahan sa buong buhay ng anak natin. Pag-isipan mo ng mabuti, paano kung mahuli niya talaga ang multo pero hindi pumayag ang anak natin? Ano ang gagawin natin?
Parehong mahalaga ang dalawang bagay. Kung hindi mahuli ang multo, magiging miserable ang pamilya natin. Pero kung mahuli ang multo, magiging mahirap din para sa anak natin.
Naiintindihan ko ang pag-aalala ng lahat. Ngunit kung mahuhuli ang multo, ang pamilya natin ay magiging payapa. Ang lalaking ito ay isang matapang na tao rin. Kaya, pumapayag akong pakasalan siya kung mahuli niya ang multo sa kastilyo.
Pinag-isipan mo ba ng mabuti, anak? Hindi ito biro. Maaari tayong lumipat sa ibang lugar para makapagpakasal ka sa isang marangal na binata na karapat-dapat sa iyo.
Naipag-isipan ko na po ng mabuti, ama at ina. Siya rin ay isang mabuting tao at may tapang.
Hindi ko akalain na napakaganda niya. Sa pagkakataong ito, kailangan kong magsikap. Kung ganoon, dahil gusto na ng anak ko, hindi na ako mag-aalala. Simulan mo na ang paghuli mo sa multo. Opo, mahal na Ginoo, hindi ko kayo at ang binibini na ito bibigin.
Pusa, bumaba ka. Sino ang nagsabing sumama ka sa amin? Mahal na konde, maaari ko bang iwan ang pusa na ito sa akin? Bakit? Kung gusto mo, panatilihin mo. Dahil ayaw kong mag-isa. Masaya kapag may kasama na pusa. Sa'yo na ang pusa kung gusto mo. Hindi ko alam kung darating ang multo, handa na ako para sa kanya. Naku! Bakit ka nandito? Hindi ka ba kasama ng pamilya mo? Pumunta ako para tingnan kung ano ang sitwasyon at gusto ko ring makita ang multo. Mula noong gabi, may nakita ka bang multo? Wala, wala akong nakita. Bumalik na kayo at ako na ang bahala. Sarito. Inutusan ako ng konde na magpaalis ng multo dahil takot siya sa multo. Ngunit bakit pumunta siya dito ng mag-isa? Lalo pat, hating gabi na. Ang pusa ay tila galit sa konde. Baka, nagpanggap na multo siya. Tama ang hula mo. Alam kong hinihintay mo ako, kaya binigyan kita ng sorpresa. Ngunit ngayon, kailangan mong mamatay dahil naglakas loob kang pumasok sa aking bahay. Ito ang bahay ng konde. Hindi, ito ang bahay mo. Umalis ka. Ito ang tahanang mahal ko. Kahit patay na ako ay walang sinuman ang may karapatang manirahan sa kastilyong ito. Gagawin ko ang lahat upang paalisin ang pamilya ng Ginoong Kondes. Pati ikaw rin. Kung matalino ka, umalis ka rito agad. Huwag kang umasa. Hindi ko hahayaan na manatili ka dito kahit isang araw pa. Umalis ka na. Tingnan natin kung ano ang magagawa mo. Halika dito, papunitin ko ang katawan mo. Naglalaro ka ba sa akin? Ipapakita ko sa iyo ang lakas ko. Ayos lang, ikaw nakasumpa-sumpang pusa. Bukas ng gabi babalik ako ngunit hindi na mag-isa. Maghintay lang kayo. Pupunitin ko ang katawan mo hanggang sa maging pira-piraso. Salamat, pusa. Kung wala ka siguradong sinakal na ako ng multo hanggang mamatay. Tama ang hula ko sa iyong kakayahan. Bukas, magpapatuloy tayong lumaban sa mga multo na yon.
Kinabukasan.
Bakit kayo nandito, ginang at binibini? Delikado rito.
Nag-aalala kami sa iyo ni nanay kaya't palihim kaming pumunta dito. Huwag kang mag-alala.
Tama ang sinabi ng anak ko. Dahil matapang ka, na tumulong sa pamilya namin, gusto ko rin bisitahin ka at dalhan ka ng pagkain. Para may makain ka.
Manatili kayo dyan, ginang at binibini. Huwag kayong lalapit.
Akala mo ba, ako ay nagpanggap na multo? Hindi ako. Huwag kang magduda. Pumunta ako dito dahil nag-aalala ako sa iyo. Dahil ikaw ang magiging asawa ko.
Talaga ba? Nag-aalala ka ba talaga sa akin?
Eh, may dala akong matamis na tinapay, kainin mo. Pagkatapos mong kumain, uwi na ako.
Kaya pala, nagpanggap kayong ginang at binibini para linlangin ako. Talagang masasamang multo. Noong una, swerte ka lang at nahuli mo ang kapatid ko. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ka na magiging swerte. Hinihintay ko kayo, lumabas na kayo kung nasaan man kayo. Impressive ba ang paglitaw namin? Ngayon tuturuan kita ng leksyon, binata.
Ngayon, pumunta kami dito para punitin ang katawan mo.
Ikaw at ang pamilya ng matandang konde ay kailangang umalis sa kastilyo na ito, magpakailanman.
Tingnan natin, sino ang kailangang umalis dito? Tingnan nyo. Hahampasin ko kayo hanggang sa mamatay. Ito. Ito. Kayo, kaya ninyong dumaan sa lambat? Sa tingin mo ba ang walang silbi na lambat na ito ay makakahuli sa amin?
Dalhin natin ang taong ito sa kamatayan.
Ang sinumang pumupunta sa kastilyo na ito ay mamamatay.
Iyan ang pusa noong nakaraang gabi, kinamot niya ang mukha ko, hulihin niyo ang lintik na hayop na yon. Magaling, ito ay ayon sa plano ko at ng pusa.
Nasaan ang lintik na pusa na yon? Kailangan ko siyang patayin.
Hulihin siya.
Lintik na pusa.
Gigilitan ko siya sa daang piraso para makaganti ako.
Ano ang nangyari kagabi? Na narinig kong pinag-uusapan ng mga taga-nayon ang isang nakakatakot na tunog.
Ginoo, ako at ang pusang ito ay naitaboy na namin ang mga multo, at naibigay namin ang isang matinding aral. Hindi na sila lalapit dito.
Pati ang pusang ito, tumulong ba sa iyo?
Opo, ito ang pinakamatapang at pinakamatalino na pusa na nakita ko. Dahil sa kanya, natuklasan ko na ang multo ay nagpanggap na iba.
Nagpanggap pa sila na ako. Talagang mga multo na mapanlinlang.
Salamat binata at pusa. Pareho kayong matapang.
Magaling binata, dapat pala'y nagtiwala na ako sa iyo noon pa man.
Ngayon, ikaw at ang iyong pamilya ay hindi na kailangang matakot sa mga multo na manggugulo pa. Maaari na kayong mamuhay ng panatag.
Tama, lahat ng ito ay dahil sa iyo.
Kung ganoon, ang tungkol sa gusto kong magpakasal sa anak niyo, papayag ba kayo?
Ano ang gusto mo, aking magandang anak na babae? Isa siyang napakamatapang na binata.
Pumapayag ako, ama.
Sa huli, nakasama ng binata ang magandang nobya. Nanirahan sila sa kastilyo at namuhay ng masaya habang buhay. At ang pusa, simula noon, minahal siya ng lahat sa kastilyo. Iyan ang gantimpala para sa isang matapang na